Ayan. Happy Sunday sa lahat. Papalit tayo ng crankshaft oil seal. Ayan, natanggal na natin yung ano, yung crankshaft pulley. Tatanggalin na natin, tapos makikita nyo na yung oil seal nandoon. Oh. So ayan, kunin muna natin, pakihawak nga brother. Natin tong ano. Ayun, uy, bilis bumitaw ah. Ito oh. So may basa siya ah. Pero hindi siya gaano malala. Ayan. So ayan. Nakita natin yung pulley. Yung ano. Ayan. So yan. Yan yung pulley. Tapos oil seal nandito. Ayan sa ilalim. Check natin sa ilalim kung bakit tayo palit. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kita nyo? Ayan. So, meron na nga oh. May tama na rin siya. Yung oil seal niya. Kasi basa na rin siya. So, yun lang. Eh. Ayan bro. Nakita mo di ba meron?
Ito siya, ito.
Oo. Ito. Ayan. Nakita mo may ano siya, may basa oh.
Asan basa? Ito.
Oo, ito. Yung oil seal. Ayan oh. Kita mo siya may basa siya doon.
Ah. Oo.
Oo.
Ayun na yun.
Oo.
Kaya paunti-unti yung bawas niya.
Oo. Oo. Ayan oh. Hindi siya gaano po malakas. Pero meron na kasi nga, ayan oh.
Mm.
Meron na siyang oil seal. Ngayon, pagka hindi naman yan ang naging problema nyo, ang magiging isang problema pa yan nandito, yung tinatawag na lang collar gasket dito. Ayan, collar gasket. Since nabaklas na, papalitan na natin.
Mm.
Kasi ano na siya eh. Nabaklas na natin, tapos meron na spare, papalitan na yan. So, sisikwatin lang yan. Itong oil seal niya. Original pa yan eh.
Hmm.
Ilan odo na nito? O, so 76,000 odometer.
76.
So, lumalabas na rin yung mga sakit. Ito, 2017 model. So, ayan. So, ito. Pull out natin to. Siyempre, malutong-lutong na yan pagka ano. So, yun lang. Tatanggalin lang yan. Okay. So, ito na mga sir, mga kausok. Ito yung front crankshaft seal, no? So, oil seal, crank oil seal, no? Ng Crosswind. So, Malalaman nyo na wala na yan pagka ipinasok nyo ng ganoon. Ibig sabihin, luwag na siya. Ayan o, luwag na o. Ayan, luwag na. So, at saka sa edad niya, kailangan ng palitan kasi nga brittle na siya, no? Matigas na. O, pag inikot nyo dito, pag ginano nyo siya, ayan, nabibiyak-biyak na, oh. Ayan, o yan, nabiyak na, oh. Possible na mabali siya, ayan, kagaya niyan. Kasi nga, maano na siya. So, meron dito, magkano kuha mo dito, brother? Original. Okay lang, magkano yung ano niya, yung estimate? So, ito yung ano ha, yan yung number.
380.
O, ayan, so para makita nyo, shout out na rin kay Jason Auto Parts Center. Yan, puntahan nyo na lang or tawagan, telephone number. Ayan. Tapos, ito siya, ayan, yung presyo. Para makita nyo. Presyo. Yung isa naman kasing 1.6 sa water pump yan. So, ayan. So, ayan ha, para makita nyo. Yung original.
Pakita ko rin sa ano.
Oo. So, ito ha, yung original na ano, <coughs> crankshaft seal, ayan. So, yun. Ang ganda. Ang ganda ng fit niya, oh. Matigas. Ayan. So, goods na goods, no. So, kakabit na natin to. Ayan. Pero ito gagamitin natin pagbalik kasi ito yung pampupukpok natin. Itong luma. O, para hindi siya maano. Anyway, meron kasi talaga dapat tool na para dyan, no? Para maibalik ito. Pero syempre, kung alam mo nang gagawin at palaging ginagawa, eh, hindi ka na maano dyan. So, dito yan guys ha, sa ilalim. Ayan, oh. So, yun. Yan. So, yan, pinunasan ko na yan. So, magkukulo pa ng konti. Yan, tapos lalagay natin dito. Huwag niyo siya isasagad kasi pag sinagad niyo yan, papasok yan sa loob. Yan dito. Kasi wala naman tong banggaan dyan eh. Yan. So, bali, ano lang yan. Saktuhan lang siya dyan. So, balik na natin yung bago. So, ito po, ginabi na po tayo. So, nilagyan natin ito ng langis para pagpasok natin to sa bagong oil seal ay suwabe, no? Tapos yung loob nilagyan din natin. So, pakita natin yung bago. So, ito na po yung bago. Yan, bagong oil seal. Isasalpak na natin yung pulley. So, itong pulley, hindi kayo maliligaw kasi meron siyang dowel. So, yan. So, ganun lang. Salpak lang. Tapos, ilagay na yung nut. Ang nut pala niyan ay number 24. Asan yung nut niyan, brother? Nut. Nawala na ko, patay na. Nawala na yung nut. Ayun. So, meron siyang malaking spacer yung nut. Ito. So, ang posisyon, pag ganun. So, ayan. So, anyway naman kahit anong posisyon. Kasi ito, nakikita nyo, meron siyang tanda, oh. So, ayan. So, ibalik ko na ito para ma-assemble na natin. So, ito na po yung pinalitan natin crankshaft seal, front. Naibalik na natin yung crank pulley. So, ayan, nandiyan na siya.
Okay na yan, no? So may mga vlog tayo paano ibalik yung ano, yung belt, no? So ang tinanggal ko lang yung shroud dito, tsaka yung pan, no? Tsaka mga belt ng aircon, tsaka alternator. So yun lang guys. Ang issue niyan ha, pagka naglilik yung doon sa ilalim, lalo na kung matagal na yung sasakyan nyo at hindi nyo alam yung history, kunyari, kung sa brand new, yan, mga 5 years lang or 50,000, 70,000, yan na lumalabas yung ano niyan, yung sakit niyan. At syempre pagka yung prone sa overheat yung sasakyan nyo, so possible na matamaan din yung mga oil seal. So yun lang. Makikita niyo sa ilalim, no? Doon sa crankcase, sa oil pan, na may tulo malapit doon sa ano, sa pulley. So ito, possible na sakit. Lalo sa mga second hand, no, pag nagbebenta, titignan nyo yung ilalim. So ito naman ay hindi naman talagang malaking issue ito. Pero syempre nakakaba rin kasi nga syempre may tagas eh. So swerte nyo pag nakabili kayo ng sasakyan na walang tagas doon. So yun. God bless guys and bye bye. Naibigay ko na yung ano, yung contact at saka yung ano, model number. So yun. Ang gagawin naman natin ngayon, water pump. Yan. So bakit water pump? Ba't sira? So makikita natin dito, no? Hindi nyo naman makikita yan dito sa ibabaw. Nagbabawas siya ng tubig bago linis radiator o kaya yung thermostat, bago yung mga hose, nauubos yung tubig ng reservoir tsaka radiator. So dito nyo titingnan niya sa ilalim. Silipin nyo dito. Ayan. Ayun, nasa na ba yun? Ayun. So yun yung water pump, oh. Nakikita nyo may kalawang na yan. Yan, ibig sabihin nagbabawas ng tubig. May lumalabas na tubig po dyan. Nasa na? Ayun. Ayan, may kalawang na siya. Ayan. Okay. Thank you and bye-bye. Isuzu Crosswind. Alright.